Anong pinagkakakitaan mo? Anong trabaho mo?
Nurse ako sa isang private na hospital.
Umuwi ka na lang. Mauna na rin ako. Thank you sa pagsira ng araw ko, ah. Siguro may nilagay ka dun sa ininom ko, no? Ay, gusto ka ba sa akin?
Anong gusto? Ganda ka, te. Feeling mo naman maganda ka. Hi, Pauline.
Wait, sino ka? Kilala ba kita?
Ako yung kachat mo.
Luigi? Pero, parang iba yung mukha mo sa profile pictures mo. Kahit sa social media mo. Mukha kang mayaman dun. Anong nangyari?
Ah, pasensya ka na. Talagang mahirap talagang sumakay ng jeep eh.
Jeep! Nag-jeep ka papunta dito. Anong pinagkakakitaan mo? Anong trabaho mo?
Nurse ako sa isang private na hospital.
Nurse ka? Um, yung sahod mo as a nurse, kaya mo bang bumili ng sasakyan?
Talagang maliit ang lagay yung sahod ko eh.
Halata naman eh. Alam mo, isa akong business owner. Marami akong negosyo sa ibang bansa. Nakipagkita ako sa'yo kasi akala ko may negosyo ka. Pero di hamak na nurse ka lang pala. Tapos nag-jeep ka pa papunta dito. Kawawa ka naman. Kailangan mo ba ng pamasahe pa uwi? Kasi ako, meron akong sasakyan. Apat. Yung sahod mo nga pang maintenance ko lang eh. Pero anyway, pasensya ka na ha. Sinayang ko yung oras mo. Pinapunta pa kita dito. Bigyan na lang kita ng pamasahe. Umuwi ka na lang. Mauna na rin ako. May business meeting din kasi ako dun eh. Thank you sa pagsira ng araw ko ah. Kailangan matapos mo yan bukas ng umaga. Pagpasok na pagpasok ko sa opisina, tapos ka na! Wala nang bukas-bukas. Mananatili ka sa opisina hanggang matapos mo yung trabaho mo.
Nasaan ako? Anong lugar to? Ang sakit ng ulo ko.
Nasa langit ka. Patay ka na. Ako si San Pedro.
Patay na ako? Ba't ang sakit pa rin ng ulo ko? Teka, parang familiar yung boses ng San Pedro.
Akala mo si San Pedro? So, kilala mo na ako.
Luigi? Sinasabi ko na nga ba eh. Siguro may nilagay ka dun sa ininom ko, no? May gusto ka ba sa akin?
Anong gusto? Ganda ka, te. Feeling mo naman maganda ka. Di kita type.
Hindi rin kita type. Ba't nandito ka ba? Asan yung doktor ko?
Sabi ni Doc, na-offer patig ka daw. Sa bagay, deserve mo yan.
Anong alam mo sa buhay ko? Business-minded ka ba? May business ka ba? Para sabihan ako ng ganyan? Kailangan kong pumunta sa meeting ko.
Hindi, tumayo ka kung kaya mo. Tayo, tayo kung kaya mo. Tignan natin kung kaya mo.
Bakit ba ikaw naka-assign dito? Ang daming nurse! Ikaw pa!
Feeling mo naman, gusto ko dito. Huwag kang mag-alala. Tayong dalawang magkasama. Walang magagawa ang pera mo dito. Ako ang nurse mo.
Ikaw nga yung nurse ko. Nilagay mo pa ako dito sa kwarto na to. Dapat binigyan mo ko ng private room. Napakawalang kwentang nurse ka.
Feeling mo, may kwenta kang pasyente?
Umalis ka na nga sa harap ko! Pinapasakit mo lang ulo ko.
Aalis ako. Huwag mo akong tatawagin kahit mangisay ka. Andiyan ang mga gamot mo. May tubig na rin dyan. Bahala ka sa buhay mo.
Hello, Mister M.
Oh, hello. Uh, Miss Pau?
Mister M, sorry. Hindi ako nakatawag ng tatlong araw kasi nandito ako sa hospital.
Actually, tamang-tama yung pagtawag mo, Pau. Kasi nag-meeting kami kahapon, napagdesisyon ng board na tanggalin ka na.
Ano? Tatanggalin ako? Pero Mister M, ako yung C E O ng company.
Oo, ikaw nga yung C E O, pero na-check kasi ng board na ang dami mong mga incompetent na ginawa. Nakita ng board na nag-over budget ka. Halos malugi na yung kumpanya dahil sa'yo.
Pero Mister M, pwede bang antayin niyo ako hanggang makabalik ako? I will explain. Kaya kong explain yung lahat.
I'm sorry, Pau, pero nagdesisyon na ang board na tanggalin ka. So, wala na kami magagawa kasi board na nag-decide. I'm sorry, Pau.
Pero Mister M, Mister M!
Oh, anong nangyari? Bakit akas ang bakol yung mukha mo? Ang pangit mo na nga, nakasimangot ka pa.
Ano ba alam mo sa buhay ko? Huwag mo na nga dagdagan yung problema ko. Dumadagdag ka lang eh.
Akala ko ba masaya ka? Di ba? Mapera ka? Sabi mo pa, mabibili mo lahat ang gusto mo.
Masaya nga ako. Bibili ko yung bahay, sakyan, kondo, kahit mga tao kaya kong bayaran.
Ang tanong, may nagmamahal ba sa'yo?
Meron naman. Mga tauhan ko, pamilya ko, mga kaibigan ko. Tsaka ano bang alam mo sa buhay ko? Ba't lagi kang nangingialam?
Kung mahal ka nila, saan sila ngayon? Ba't mag-isa ka lang dyan?
Pag mga akong kini-question, independent ako. Kaya ko yung sarili ko.
Ibig sabihin, hindi ka masaya kasi mag-isa ka lang. Tandaan mo, ang kasiyahan, hindi yan nabibili ng pera.
Oo na, malungkot na ako. Masaya ka na ba? Na sinabi ko sa'yo yung totoo.
Try mo kayong ngumiti para magbago yung mukha mo. Ngayon kasi, mukha kang chunggo eh. <laughs>
Chonggo!
See? Marunong ka palang ngumiti. Ang laki ng ginanda mo.
Umalis ka na nga dyan. Ang dami mo pang ano eh. Tawagin na lang kita mamaya.
Kita tayo mamaya ha.
Luigi! Luigi!
Oh, ano nangyari sa'yo?
Luigi, may multo ba dito? Kasi sobrang tahimik ng hospital eh. Nakatakot ako. Pwede bang dito ka muna hanggat makatulog lang ako?
Ah, tapos na kasi yung duty ko at saka pauwi na rin ako.
Saglit lang. Ba- basta makatulog lang ako, pwede ka nang umalis. Okay lang bang tumambay ka sa akin?
Oo, tabihan kita. Tabi lang pala eh.
Sure ka?
Mm.
Hindi bawal.
Bawal.
Kasi, Luigi, ayun pala yung sa kwarto, no? Ay, bang yakapin mo ko.
Oh, yakap na lang pala eh.
Luigi?
Uy! Pao! Kumusta?
Luigi, kumusta?
Ito, ayos lang naman. Masaya naman ang buhay.
Uy, alam mo ba, nag-check out ako dun sa hospital, hindi kita nakita. Hinanap kita. Gusto ko nang tawagan kasi nang wala akong number mo eh. Um, actually,
Ah, ganun ba? Sorry ha, hindi na ako nakapagpaalam sa'yo.
okay lang yun. Alam mo ba, Luigi, napakalaking tulong ka sa akin. Kasi simula nung nakilala kita, natuto na ako paano maging masaya. Natuto na ako paano mapakumbaba sa tao. At isa pa, natuto na rin akong magmahal.
Ka ba? Wala yun. Trabaho ko yun.
Alam mo ba, kaya kita hinanap. Kasi, Luigi, may aaminin ako sa'yo.
Ah, aminin? Ano yun?
Ah, babe!
Babe!
Hi! Sorry!
Upo ka muna, babe.
Sige, pasensya na. Nalate ako ha.
Ah, Miss Pau, Eden pala girlfriend ko.
Hi, nice meeting you.
Hi, nice to meet you too.
Ah, Eden, siya yung kinikwento ko sa'yo.
Ah, siya yung kinikwento mo sa akin, yung sabi mong babaeng masungit na binabantayan mo sa hospital?
Oo, siya yun, si Pauline.
Ay, mabuti naman at gumaling ka na at nakalabas ka na ng hospital.
Ah, alam mo, Pauline, sa totoo lang, magpapasalamat pala ako sa'yo dahil sa panahon na yung minamaliit mo ako, kine-question ko yung sarili ko. Alam mo ba, sobrang liit ng tingin ko sa sarili ko noon. Pero dumating si Eden, pinasaya niya ako. Kaya Pao, salamat sa'yo.
Alam mo, salamat din sa'yo. At um, masaya ako kasi nakita mo na yung taong para sa'yo. O siya, sige, hindi na ako magtatagal. Kailangan ko na umalis eh. Enjoy na lang kayo.
Hindi man kami nagkatuluyan ni Luigi, pero nabago niya ang buhay ko. Ngayon, naiintindihan ko na ang ibig niyang sabihin ng salitang kasiyahan. Nakikita ko sa kanyang mga mata na kahit hindi man naging kami, masaya ako para sa kanya.